Meron ng bunga yung mga patola ko na naitanim. Dito, bago ko yan, patubo na siya. So, andito yung iba. Gumagapang na. Ayun, yung bunga. Dito pa, meron pang mga patola dito. Pinapatubo ko. So, pagapang na rin siya, pataas doon. Yun, dami akong patola na pinapatubo. Andito pa, meron pa. Yun. Meron ng mga bulaklak. Yun. Dito, bulaklak. Tumutubo na. <clears throat> Marami pa akong patola dyan, patubo. Yun. Meron ng bulaklak yung patola. Malalapad yung dahon. Ano? Hanggang doon yan, pagagapangin ko. Maraming puno to. Yung aking mga sitaw. Doon. Itong sigarilyas ko. Tagal mamulaklak, ang tagal mamunga. May pag-asa pa kaya ito magbunga? Baka maunahan pa ng mga sitaw ko. Mamunga yan. Yung kuwan ko nga, meron na ata mga bunga, maliit. Yung mga ampalaya ko.
Talong. Yun, meron ng bulaklak yung sigarilyas. Bulaklak kaya yun siguro. Umpisa na, umpisa na. So, maraming salamat po sa panood. Bye-bye. Sana mamunga yung mga sigarilyas ko.